Ito Yung lalaki, kayong dalawa lang lalaki.
Lalaki. Ilan yung lalaki? Yo, panalo na kayo! Dadalawa!
Panalo na kagad kayo?
Ayos yo, dadalawa na!
Bakit?
Mabilis yun.
Bakit?
Mabilis yun. Tapos yun.
Bakit kayo lalaki nakakasigurado kayo manalo kayo?
Fix na lang, kuya. Fix.
Kami lalaki.
Black and white. Black and white.
Black and white, ma. Black and white.
Ibigay mo yan kay Ate Lenlen. Ibigay mo yan.
Boto ka na!
Ibigay mo yan, Mike, kasi sila host.
Wala, hindi naabot. Hindi naabot dito.
Akin yan, akin yan.
Hindi naabot dito.
Ano, sino sa inyo, ano?
Sabihin nyo, sarado ang daan.
No, black and white.
Yari tayo. Sila ang may-ari ng daan ngayon eh.
Taas na lang, oh.
Ano?
Oh, mayroon mo doon, nandun.
Oo nga.
Baka hindi pumutok ang lobo, nahulog naman ako.
Meron na, meron na. Yung dalawa, nag-sixty-five yun.
Ay, sa rooftop na lang! Sa rooftop! Walang dadaan, oh!
Hindi nalilinis yun.
Madulas, madulas. Hoy! Huwag mo na lang sa sasakyan, harangan mo na yan!
<laughs> Sarado daan, sarado.
Sabihin nyo, alternative road.
Dito na lang, dito walang nadaan. Dito muna magbato-bato.
Black! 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 Black!
Black, black, black.
White! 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 Ano nga? Dito, dito. Matapat yun! Bakit
Sabihin niyo, alternative road.
Ako pinagpipicture. Ako, maputik naman. Wala na, wala nang dadaan. Sa susunod, yung games na lang nandun sa loob.
Kailangan po upuan yung isa pang upuan.
Mami, yung bag ko. Nandun, wala naman dadaan.
Dito po, dito, dito ang upuan. Lahat ng white, sama-sama. Lahat ng black, sama-sama. Fall in line. Okay, dito. Yung isang upuan, pakita namin yan dito, dito.
Ngayon, wala kami sound system.
Okay. Hawakan ni Marvin. Hawakan mo yung isa para hindi mano. Then dito, lahat ano to, white? Lima dapat yung white o black.
Atras!
One, two, three, four, five.
Atras, atras, atras!
Atras ng konti.
Atras pa!
Dapat yung haya.
Doon sa aga. Palagay muna ng sensor.
Kuya Sian, gilid ka ng konti.
Wala na lobo, hindi na pwedeng isampal.
Yan, yan.
Oh, ganito lang, oh. Testing, oh. Oh, ganito lang ang gagawin. Tatakbo. I- Pagdating dito, uupuan, puputukan ng lobo hanggang hindi na puputok, hindi pwedeng pumunta doon sa kapartner. Kahit hindi kahit hindi namikot, sasampalin ang kamay ng kanyang kasunod. Kamay. Kamay lang. Okay, ready? Atras ng konti. Magkapantay. Okay. Atras. Pagalingan po ito ng pagputok ng lobo para sa makaubos ng lobo. Ready? Get set? Go! Okay, winner! Okay, meron na tayong winner ng ating black ba kayo? Black? Okay, doon po ang ating prizes. Salamat sa participation.
Alright. Oh.
Okay?
Wala nang outdoor. Wala nang outdoor. Saan ko na?
Wala nang outdoor, balik na tayo. Salamat. Wala na pong outdoor.
Madadapa pa si Kakalinda.
Okay lang yun.
Naambon na.
Ah, sakto.